Dumalo si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa ikatlong konsyerto sa Palasyo na handog para sa mga Pilipinong guro. Tampok sa K S P ang mga pagtatanghal mula sa mga lokal na musikero at artista. Pinangunahan nina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at Vice President and Education Secretary Sara Duterte ang ikatlong konsyerto sa Palasyo o K S P na binansagan bilang Para sa Mahal Nating Mga Guro. Ito ay ginanap sa Mabini Ground sa Malacañang Palace nitong araw ng Linggo, Oktubre uno, kasabay ng pagdiriwang ng Teachers Month. Ang event ay bilang pagkilala sa hindi matatawarang dedikasyon at pagsusumikap ng mga educator para sa pagpapabuti ng kalidad ng edukasyon. Ang ikatlong yugto ng K S P ay nagtatampok ng inspiring stories ng mga dedikado at masigasig na guro na humubog sa kinabukasan ng kanilang mga mag-aaral sa gitna ng pandemya. Nagbigay pugay din ito kay Apolinario Mabini, ang iginagalang na tagapagturo noong kanyang panahon. Nagpasalamat naman si V P Duterte sa Office of the President at sa lahat ng kabilang sa mga nag-organisa sa matagumpay na konsyerto sa Palasyo, gayon din sa mga guro na nagbigay ng kanilang serbisyo sa bansa. Muli namang tiniyak ni V P Duterte sa lahat ng mga guro na palagi silang susuportahan ng Administrasyong Marcos kasama ng mga local government unit.
Uh, nagpapasalamat tayo sa lahat ng mga guro sa serbisyo nila sa bayan natin at uh, nagpapaabot tayo ng uh, suporta uh, sa kanila na maging matatag sila sa hamon ng uh, pagpapaaral ng mabuti sa ating mga learners at uh, nandito lagi ang Department of Education at ang buong national government, uh, kasali ang mga local government units natin na susuporta sa ating mga guro at mga paaralan.
Ang mga educator naman mula sa iba't ibang bahagi ng bansa ay nagpahayag din ng kanilang pasasalamat sa pagbibigay sa kanila ng plataporma upang marinig sa pamamagitan ng kampanya ng administrasyon na Bagong Pilipinas.
We are very happy now na may boses na tayo. Napapakinggan nila ang boses ng mga guro. We lift our Filipino peoples from poverty.
Kahit sa, sa oras ng kagipitan, sa oras na may pandemya tayo, tayong mga guro ay merong magagawa. Kaya po ako ay natutuwa po na isa tayo sa mga nakadalo dito at nagkaroon ng konsyerto para sa ating mga kaguruan para maipadama ng ating Pangulo ang kahalagahan naming mga guro.
Sobrang saya kasi alam mo, parang ito yung first time ko eh. In my ten years of teaching, this is my first time to be in this kind of celebration. Talagang overwhelming and nag-uumapaw yung kasayahan naming mga teacher. Maraming maraming salamat sa ating Pangulo, sa ating Vice Presidente, kasi yung ganitong klaseng programa, napakalaking bagay sa amin.
Bukod kina P B B M at V P Duterte, kasama rin sa dumalo sa First Lady Araneta Marcos, kabilang ang ilang pangunahing opisyal ng gobyerno. Ang K S P ay patuloy na nagtatampok ng top tier at umuusbong ng mga Filipino artists sa iba't ibang larangan ng performance art, kabilang ang teatro, rap, pagkanta at pagsayaw. Matatanda ang isinagawang ikalawang konsyerto sa palasyo noong Agosto kung saan inihandog ito sa mga Pilipinong atleta, habang ang unang K S P noong Abril naman ay inialay sa mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines. Sa pagkakataong ito, ang konsyerto ay nagsilbing pagpupugay sa mahalagang papel na ginagampanan ng mga guro sa mga komunidad. Ang naturang event ay pinangunahan ng Office of the President, Presidential Communications Office, Social Secretary's Office, at ng Presidential Broadcast Staff, Radio Television Malacanang o P B S R T V M. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carceline Catarong, S M N I News.